Ayan guys, tapos na kami. Nakapaniba na kami ng saging. Tapos meron pa kaming uling. Ayan ang aming mga daladalahan pa uwi. Ayan, meron pang hahapitin. Bali, trese sakong kupras ang aming naisako. Na yun ay bali two thousand mahigit ang aming kinupras. Tapos, ilang araw namin, bali palimang araw kami ngayon. Miyerkules tayo umalis.
Apat na araw lang. Apat na araw Araw alis na.
Ah, apat na araw. Miyerkules tayo umalis. Ay, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado nga. Apat na araw lang namin trabaho guys, yung mahigit na dalawang libo. Ayan, paspasan guys, wala kaming kapahipahinga.
Ito yung
Ultimong gabi, ginawa na naming araw.
Alagay ko na dito.
Ayan, nakaready na. Nagre-ready na kami pa uwi. Ayan, isa sa Four Marias. Andun pang isa.
Lilinis ng katawan.
Naglilinis na ng katawan, naghuhudhud na, nagkukuskos na ng kanyang libag na isang sako.
Binawasan ko lang guys at ang bigat. Hindi ko madala. Ang aking libag ay tumambak na.
<laughs> Ayan.
Nagawa ko tayakad. Tayakad tayo.
Ayaw nga ni, wag tayo tayo.
Hindi napapagod.
<laughs> Ayan.
Hindi napapagod. Ang tayakad ay.
<laughs> Ayan. Kami ay pauwi na naman. Pagdating namin, namin dun sa amin, puro stress na naman ang mangyayari sa buhay namin. Buti dito kahit papaano kami ay nalilibang sa trabaho. Ayan.
Ayaw niya. Ay, tayakad.
Ayan. Puro naka-black pala kami. Parang nag-usap-usap.
So, at tayo ba uwi na lang ng bayan ay tayo pagod na pagod na.
Ayan.
Pawisan na.
Kalat-kalat ang aming mga bao, guys. Ayan, meron dito. At andun pa sa baba.
Pang-reels at abidyohin ko kayong dalawa.
Sumobra ang aming bunot.
Atli na pang, pang race daw.
Ayan.
Tayo daw lang ang magaan.
Abidyohin ko kayong dalawa.
Hindi, tayo tatlo magatayakad sa ating sa video. Tayo tatlo ang gatay.
<laughs> Wala na kasigla-sigla guys yung Four Marias.
Sobra na ang pagod.
Wala na guys.
<laughs> Wala, wala na kasigla-sigla kasi mga pagod na pagod na. Lalo na itong isang ito ay. <laughs> Wala nang sigla.
Guys, magtatayakad kami guys.
Sige.
Ayan, kami ay Uuwi na.
Karera ka guys ng three sister.
O kanino pang baunan nyo naiiwan dun ay?
Hindi, wala pa ako naigat sa
Ayan, napakarami namin dala-dalahan guys. Ayan, nakapag-uling na rin kami ng isang sako.
ang aking palang
Ay, isang sako at kalahati. Ayan, kasama yon.
ang aking palang bag ibukas. Ay,
Babalik-balikan na lang namin itong mga bao dito para ulingin ulit.
Magawa na kayo ng tayakan.
Ayan.
ay, ang toothbrush ko nasaan?
Ay baka yung green.